Rene?
Porman.
Bye! Mamaya na lang, bye! Walang hulog, bye! Bukas na lang, bye! Balik ka bukas, bye!
Uy, di ako Bombay. Ano to? Si Porman.
Wala, walang tao.
Nandiyan mo ba si Rene? Ay!
Umalis si Mama!
Ikaw ba asawa ni Rene?
Oo, wala siya dito.
Wala.
Pumasok.
Pwede mo pakisabi na ano, yung umabsent na naman ng alanganin. Eh, konti na lang po gagawin eh.
Ha?
Umabsent pa.
Day off siya. Day off.
Day off. Walang day off, day off sa akin. Tarantado ka na ya.
Wala naman! Umalis si Mama!
Ano? Ano?
Pumasok si Mama! Wala dito si Papa!
Anak niya yan, anak niya.
May anak na pala si Rene?
Papa!
Eh baka pwede mo papasok ako dyan kasi kanina pa ako pagod na pagod. Antayin ko na lang po si Rene sa loob.
Balik ka na lang po! Balik ka na lang!
Hindi, walang babalik.
Makulit!
Walang babalik.
Huwag ka pumasok.
Pasok mo ako ah.
Huwag. Huwag ka pumasok. Ay!
Hoy!
Ay! Ay! Ay!
Ay! Anong ginagawa niyo dito?
Ay!
Nagbabago-bago pa kayo ng boses. Boses Kiki.
Por!
Sino yung bata?
Ako po!
<laughs>
Ano yung nanay?
Wala dito. Pumasok.
Alam, uy, kape.
Ay, kape. Sige.
Ay, oh.
Ay, Por, para sa'yo talaga yung Por. Sige, opo, opo, Por.
Init na niya. Por, upo ka, por! Upo ka!
Eh, sige, dito ka, Por.
Ah.
Gitna ka! Ikaw ang bossing.
Por, eh, ano, ba't hindi ka pumasok? Sino tao doon?
Porman, papasok, magkatrabaho doon. Kayong dalawa dapat pumasok doon. Sabay pa kayo nag-absent. Ayun, nag-ikot-ikot pa ako dito.
Hindi.
Hinahanap ko yung bahay ninyo eh. Ano ba yun? May kabilang bahay ako na pinuntahan eh. Pinahabol ako sa aso. Naiiyak na ako.
Uy, ba, eh, oo, kawawa ka naman, Por.
Hindi ka nakagat.
Ay, upakan ka na, upakan ka na.
Uy, upakan.
Sayang eh.
Eh, ba't di kayo pumasok? Anong dahilan ninyo? Wala man lang kayo pasabi sa akin eh. Alam ninyong patapos na yung bahay na yan.
Wala kang pasabi, Por. Day off ko. Eh, ano sisihin mo kung bakit hindi pumasok yan?
Hoy!
Ako, day off ako.
Hoy, kinausap na kita po. Nakaraan, magde-date ako ngayon kasi magde-date kami. Oh. Saan sisihin mo?
Sino sisihin ko sa inyong dalawa? Nagtuturoan na kayo. Tsaka tingnan mo yung mga bahay mo to.
Ha? Bahay ka yan.
Oh, laki ng bahay, oh.
Ganda, no?
Marangya ang buhay dito.
Oh.
Oh, ito. Kulay black at tsaka red to ah. Para sa atin to ah.
Oo nga, tama ka nga.
Uy! Ano, nagkataon lang nga, coincidence, coincidence yan.
Tama sila.
Sa mga kahoy na yan, sa amin yan.
Sa kanila yan, pre.
Kaya pala nagkukulang-kulang na doon ah. Naglalabas pa kayo na ano, titibay ninyo, absent na nga kayo. Eh, nakakasar kayo, nakakasar na ako sa inyong dalawa. Ang sakit ng ulo ko, hina-high blood ako. Ba, parang hihimatayin ako.
Chill lang po, chill.
Ay, natutuwa.
Yay!
Ay, wala ba tinapay dyan, tinapay? Wala na dyan.
Tinapay, kuha ka ng bato doon. Talo mo sa kanya. Kapal ng mukha mo naman, Por. Kape ko nga yan eh.
Isabi mo sa akin kanina.
Oo nga eh.
Ano sa'yo na yan? Sa kanya pala yan.
Saan?
Ang ganda na pasok ko. Pagod na pagod ako. Ang sasalubong sa akin, wala po dito si Rene.
Wala yung anak ko umalis.
Wala si Papa.